Hi. <laughs> Yung manok muna namin ang babati. Hello. Ayan. Ayan sa ating itsura ko. Nakatulog kasi ako. Di ba kanina naglugaw ako. Ang aga ko nagising. Tapos, naglinis ako ng bahay. Nakatulog ako. <laughs> Itsura ko. And, ayan, nandito tayo sa likod ng bahay namin. Ako tayo. Yung lagayan ng keyboard namin, tsaka ng electric guitar. Kasi na, pinapatuyo ko. Ang gagawin ko, kukuha ko ng dahon ng ampalaya kasi magmumunggo ako ngayon, Wednesday. Eh, hindi nakabili yung aking partner sa palengke dahil mahal daw ang dahon ng ampalaya. Diyos ko, wala nang mura ngayon. Talagang buti na lang may mga ganito tayo. Well, meron naman kaming talbos, pwede kong haluan. And then, yun, dahon ng ampalaya. At papakita ko yung ampalaya ko maliit. Meron ng bunga. Ayan, tara. Wait lang. O, ngayon, hindi ko ngayon maayos tong aking lugar na to na hinulugan, <laughs> guys. Kasi tignan nyo. Ayan. Dito. And then, ito yung aking ampalayahan. Wait lang. Ito yung ampalaya namin. Asan naman? Nakikita ba? Ang taas. Ito. Ito, ayan. <laughs> Ang cute pa niya. Tapos, ayan yung mga dahon-dahon. Ayan. Tapos, meron pa dyan. Ayan. So, yung dahon lang kukuhain natin. May dala tayong gunting at ano, namumulaklak na rin siya. Marami siyang bulaklak. Maraming bulaklak. Tapos, lalagyan ko na lang ng, ano yon, talong. Ay, nako.
Gusto kasi na, gusto ko lang magmunggo. Kahit hindi Friday. Ikot tayo dito. Oh, diba? Marami na rin to, guys. Kasi nga ayoko. Ayan. Nahulog. Pulutin ko na lang yun. Hindi na shoot. Hindi natin kuhain yung nasa na yun. Nasaan na yun? So, eto lang yung ating ano. Marami na rin to. Pero mangunguha pa naman kami talbos. Pero, marami pa rin ano, meron kasing mga dahong ampalaya dito, diyan sa tapat ng tindahan namin. Pwede din naman yun. So, eto yung ating nakuhang dahong ampalaya. Tapos, ay, may talong tayo dito. Ayan, pwede na to. Tapos, binabad ko na pala yung isasahog kong baboy. Binabad ko na sa asin at paminta. Yun lang. Simpleng luto lang to ng munggo ngayon, guys.
Yun lang guys yung vlog natin. So kumukuha ng talbos ngayon. Syempre di ko napapakita yung pagluluto ko kasi ano, munggo <laughs> naman yun. Pero ngayon is Wednesday. Ayan, 9:55 a.m. na September 6. So, pakita ko lang tong yung aming crablet. Masarap to isawsaw sa suka. <laughs> Ayan, pero itong crablet na to guys, walang lasa. Ayan o. Oh. Yung pamangkin ko kasi galing Pampanga. Sa Bocaue niya ito binili. Yung mama ni Ethan. Ay! Ay! <laughs> Laging introducing yung <laughs> kaya tayong vlog ngayon, yun lang guys. Yung pinakita ko lang sa inyo yung ano ba to? Maliit kong ano, ano yan, maliit. Ampalaya kasi. Tapos, hindi ko na ipapakita sa inyo yung ano, bell pepper namin. Kaya lang, kasi nakukuha ko na. Yung dito sa may likuran namin, sa may bandang manukan ng tatay ko, ano, dalawang beses ko nang nakuhaan ng bell pepper. Tapos yung dun sa may tapat ng tindahan namin, yung pagtawid. Kasi nagtanim kami dun ng, ano, yun nga yung bell pepper, tapos talbos, tanglad. Yung tanglad, guys, paano ba baka meron nakakaalam sa inyo paano magtanim ng tanglad dahil gustong gusto talaga namin magtanim ng tanglad. Kahit ano na bumibili kami sa may palengke ng tanglad, tapos kukuhain namin yung pinakaugat. Hindi namin alam, hindi kami nakakapagpatubo. Tapos ngayon, doon sa tawiran namin, sa tapat ng tindahan, ano, nagtanim kami. Survive pa naman ngayon, kaya lang parang yung kung ano yung tinanim yun, yun lang ano, parang hindi siya nagtutubuan. Maingay, may nag-ano ng, ano ba to? Kahoy, yung tiyuhin ko. Yun. Baka may nakakaalam sa inyo paano magtanim o nagtamang ano. Kasi dito sa amin mapuno eh. So, ang naano namin, baka kailangan ng tirik na tirik na araw siya. So, kaya doon kami nagtanim sa kabilang <laughs> ano, lupain ng mga kapitbahay namin. Hindi, ano yun, ano pa yun, ng barangay yung tanim naman namin. So, ano, baka ano bang idea na may share nyo sa amin pa sa pagtatanim ng tanglad. Gusto talaga namin magtanim ng tanglad. Yun lang. Thank you guys for watching. Ito lang yung vlog ko for today. <laughs> Pero ang dami kong nakapilang ano, ipa-public kaya lang. Okay. Thank you guys.
Mainit pala ngayon. Walang, ano, kaya lang, yun nga, nakatulog ako, hindi ako nakapaglabas ng sinampay kasi naglaba ako kahapon. Kahapon kahit umuulan. Yun. Yun lang, share ko lang. Mainit ang panahon ngayon. Slight na makulimlim, hindi ganun katirik, pero okay na rin. Thank you. Ingat po tayong lahat. God bless.